Hanggang ngayon ay patuloy pa ding pinag-uusapan online ang tungkol sa tunay na estado ng relasyon ni Bini Aiah Arceta sa Filipino-American PBA player na si Caelan Tiongson. Ito ay matapos na mapansin ang tila low-key na pagbibigay suporta nila sa isa't isa. Ano nga ba ang real score sa kanila? The Philippine Showbiz List presents Real Score sa relasyon nina Bini Aiah Arceta at Caelan Tiongson. The Rumored Romance. Nagsimula ang espekulasyon sa tunay na ugnayan nina Aiah at Caelan nang maispatan si Aiah na nanonood ng laro ng kinabibilangang koponan ni Caelan, ang Rain or Shine Elasto Painters noong March 1, 2025. Ayon sa fans, nanood si Aiah para suportahan si Caelan. Samantala, bago ang basketball game, ay naispatan naman si Caelan na nanood sa sold-out Grand Biniverse concert ng P-pop girl group ni Aiah na ginanap sa Philippine Arena noong February 15. Ayon sa Blooms, tawag sa fandom ng Bini, ang pagpunta ni Caelan sa concert ay maaaring pagpapakita ng suporta nito kay Aiah. Dahil sa magkasunod na insidente, hindi maiwasang bigyan ito ng ibang kahulugan kung saan maraming netizens ang nahihiwagaan kung ano nga ba ang tunay na ugnayan nina Aiah at Caelan. Dahil na rin sa pagkakadikit na kanyang pangalan kay Aiah matapos ang Game 3 ng PBA Commissioner's Cup semifinals noong March 2, sa isang panayam agad na nahingan si Caelan ng reaksyon tungkol sa napapabalitang relasyon nila ni Aiah. Ngunit wala siyang kumpirmasyong sinabi kung may katotohanan nga ba ang tungkol sa kanila ng P-pop idol. Ang tanging naging paliwanag lang ni Caelan ay nagkakilala sila ni Aiah through a mutual friend. Bukod pa rito, sila raw ay churchmate. Ayon kay Caelan, wala na siyang balak pang pag-usapan ang personal na buhay ni Aiah dahil nirerespeto niya ito bilang isang individual. Dagdag pa niya, isang mabuting tao si Aiah at yun lang ang nais niyang sabihin sa publiko. Binanggit din niya na masugid siyang tagahanga ng Bini at musika ng mga ito. Ito nga raw ang dahilan kung bakit siya dumalo sa concert ng grupo. Aiah breaks silence amid dating rumors with Caelan. Sa kabila ng espekulasyon tungkol sa kanila ni Caelan, tila hindi naman ito alintana ni Aiah. Naroon pa din siya upang magpakita ng suporta. Sa katunayan noong Miyerkules, March 5, muli siyang namataan na nanonood ng Game 4 kung saan natalo ang Rain or Shine sa isang dikit na laro. Ganun pa man, masasabing may limitasyon ang pagbabaliwala ni Aiah sa nangyari sa kanyang paligid, lalo na at naapektuhan na rito ang kanyang mga mahal sa buhay. Sa kanyang post sa X nitong March 6, tuluyan na niyang binasag ang kanyang pananahimik. Sa kanyang post, diretsahang sinabi ni Aiah na alam niya ang mga nagaganap sa kanyang paligid at kung paano ito nagiging malaking paksa sa publiko. Gayunpaman, hinimok niya ang lahat na manatiling kalmado at positibo. Sinabi niya na maraming haka-haka at kuro-kuro tungkol sa kanya, pero pinaalalahanan niya ang lahat na hindi lahat na nakikita o naririnig ay totoo.
Hinikayat din niya ang publiko na piliin ang kabutihan at respeto sa isa't isa. Sa kabila nito, inamin ni Aiah na nakakabahala kung gaano kabilis lumalaki ang isang usapin, lalo na kung mali ang interpretasyon ng iba. Ipinahayag niya ang kanyang pagkagulat kung paano lumalaganap ang isang kwento at ang sakit na nadarama niya kapag nadadamay pati ang mga taong wala namang kinalaman sa issue. Isa sa mga pinakatumatak na bahagi ng kanyang mensahe ay ang kanyang pagkadismaya sa pangungutya at pang-aalipusta na natatanggap ng kanyang mga kaibigan, katrabaho at mga mahal sa buhay. Para kay Aiah, mahirap tanggapin ang mga taong nagbibigay sa kanya ng kapanatagan at saya ay nagiging target ng galit sa social media. Sinabi niyang masakit makita na pinagtatawanan o nilalait ang mga taong naging sandalan niya, lalo na sa mga panahong mahirap para sa kanya. Ibinahagi rin ni Aiah kung paano siya nagbabago sa pagtanggap ng mga ganitong issue. Dati raw, madali niyang binabalewala ang mga negatibong komento. Pero ngayon nakikita niyang nadadamay ang mga malalapit sa kanya, hindi niya maiwasang masaktan. Nagpasalamat din siya sa kanyang mga kaibigan na hindi bumibitaw sa kanya kahit pa nadadamay sila sa mga issue. Nakiusap din si Aiah sa lahat na piliin ang kabutihan at pagmamahal sa halip na galit at negativity. Sa panahong puno ng ingay at sigalot, sinabi niyang mas kailangan natin ang kabutihan at malasakit sa isa't isa. Sa huli, hinikayat niya ang lahat na maging mabait at maunawain upang mas maging magaan at masaya ang mundo para sa lahat. Hindi nagtagal, bumuhos ang suporta mula sa mga Blooms na pagpapakita ng pagmamalasakit at pagsuporta sa kanilang idolo. Ganun pa man, mahaba ang post ni Aiah. Katulad ng naunang sinabi ni Caelan, hindi din ito direktang sinagot kung ano ba talaga ang tunay na estado nila. Kung magkaibigan lang sila o may higit pang namamagitan sa kanila. Kaya naman ang espekulasyon ay hindi maiwasang magpatuloy dahil sa sila mismo ang nagbahagi nito sa publiko. Sa katunayan, matapos ang pagsasalita ni Aiah, ibinahagi niya sa kanyang Instagram story ang isang moment ng chill at quality time kasama ang kanyang mga kaibigan. Sa isang larawan na tinawag niyang Chill Card Game Night, kabilang sa makikitang kasama niyang kabanding si Caelan. Sa kabila ng lahat ng nangyayari, nananatiling nagpapasalamat si Aiah sa mga tao at bagay na nagbibigay sa kanya ng safe space. Caption niya rito, "I'd like to commend and honor this bunch of gentlemen who kept Sab and me safe and secure the entire night. It's beautiful to witness and experience a space that makes us feel safe and calm." Caelan's request amid romance speculations with Aiah. Sa hindi matigil-tigil na pag-uugnay sa kanila, naglabas naman ng pakiusap si Caelan sa publiko. Ito ay respeto sa mga magiging desisyon ni Aiah sa hinaharap. Sa isang panayam, sinabi ni Caelan, wala siyang pakialam kung ituring siyang villain o kung mawalan siya ng mga followers. Wala rin siyang pakialam sa clout. Ang tanging gusto niya ay magpatuloy sa kanyang trabaho, maging masaya at mag-enjoy sa kanyang mga araw.
Ngunit sinabi niya na kung tunay na mahal ng mga tagahanga ang mga miyembro ng BINI, dapat nilang igalang ang mga hangganan ng mga ito dahil ang pagmamahal ay minsang nagiging sobra at nakaka-overwhelm. Kung si Aiah ay magkakaroon nga raw ng romance sa hinaharap, umaasa siya ng mga boundaries ni Aiah ay marespeto ng kanyang mga tagahanga, makapag-enjoy siya sa buhay tulad ng isang normal na tao at ayon sa nararapat sa kanya. Pinaalalahanan ni Caelan ang mga tagahanga na ang pagsuporta sa mga idolo ay nangangahulugan din ng paggalang sa kanilang privacy. Ayon sa kanya, ang Pilipinas ay may malaking pribilehiyo na maranasan ang talento ng BINI at tinukoy niya ang personal na buhay ng mga idolo ay isang pribilehiyo, hindi isang karapatan. Kaya naman hinikayat niya ang mga tagahanga na respetuhin ang privacy ng mga ito upang maprotektahan sila. Nang matanong naman kung nagde-date na sila ni Aiah o hindi, ayon kay Caelan, hindi tulad na nakikita ng publiko ang kwento tungkol sa kanilang relasyon ni Aiah. Dagdag pa ni Caelan, kung magpapasya si Aiah na pumasok sa isang romantic relationship sa hinaharap, sana ay igalang ito ng kanyang mga tagahanga. Ayon sa kanya, karapatan ni Aiah na maranasan ang mga bagay na yon at hindi pa ito ang buong kwento ng kanilang sitwasyon. Pinaalala ni Caelan kung gaano maaaring magulo at mali ang mga espekulasyon na kumakalat. Inaasahan ni Caelan na maprotektahan si Aiah ng kanyang mga tagahanga sa pamamagitan ng pagrespeto sa mga personal boundaries ng P-pop idol. Anya, "In the future, I hope that her boundaries can be respected and I hope that she can experience something like that because she's a great person and she deserves it." Samantala, ipinahayag ni Caelan ang katulad ng mga saloobin sa kanyang Instagram story. Tinatanggal ang mga espekulasyon habang tinutuligsa ang negatibong mga komento. Sa kanyang bio, nakalagay na siya isang mental health advocate. Anya, "Praying for all those who spread hateful comments this morning. If you'd like to throw it my way, that's fine. But family, friends, and teammates are undeserving of it." Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!